Kaya sabi niya, lahat ng parusa sa ngayon, tila man din hindi kaliligaya, kundi kalulungkot. Natural. Sino ba matutuwa na yung tatay ko nahuli bilang Kristiyano, kinain ng leon? Sino malulungkot? Sino matutuwa niyan? <laughs> Yung kapatid ko nahuli, sinlaban, nilagari, binato. Sino matutuwa no? Diba? Kaya sabi, lahat ng parusa sa ngayon ay tila man din hindi kaliligaya, kundi kalulungkot. Gayunman, pagkatapos ay mamumunga ng pagbubungang mapayapa ng katuwiran sa mga pagsanay sa pamamagitan nito. Pag nalampasan nila ito, glory na. Okay, at kung binasa lang nila yung Old Testament, may hangganan itong Roman Empire. Kung siya ay ginamit para pagdidisiplina sa mga tao ng Diyos, siya man ay paparusahan ng Diyos. At yun ay nangyari. Pagkatapos na after 70 AD, na nagtagumpay ang Roman Empire sa pagpaparusa sa mga tao ng Diyos. Katunayan, ang pinarusahan dito yung mga suwail ng tao ng Diyos. Pagkatapos po nun, ibinagsak ng Diyos ang Roman Empire. Okay. Hebrews chapter 12, verse 12 to 13. At ito na po yung ating ending. Huwag niyo sabihin kay Vice Ganda, ay ayaw niya ng ending. Okay, sabi rito, kaya't itaas ninyo ang mga kamay na nakababa, ang mga tuhod namang nanginginig. So, yun ang pinaka-best na panlaban natin. Ano man yung mga persecution, mga negative na nangyayari sa ating buhay, ano pinaka-best na sandata? Prayer. Kuminsan nakakalimot kasi tayo manalangin sa Diyos. Kuminsan nakakalimutan natin makipag-ugnayan sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kaya nangyayari kuminsan yung mga bagay na yun. Diba? Pero oras na nangyayari sa atin yung mga bagay na yon, ayan na. Lumalabas na si panalangin. Diba? Kahit napakasama ng tao, Diyos ko! Diba? <laughs> Humihingi siya ng tulong sa Diyos. Ha? At yun na ang pinaka-best. Ano man ang mga pagsubok na nangyayari sa ating buhay, huwag tayong bibitaw. Ang pinakasandata natin ay humingi tayo ng tulong sa Panginoon. Okay? Ayun, yun. Ating itaas ang ating mga kamay. Itaas ang mga kamay na nakababa.
Ang mga tuhod namang nanginginig. Siguro, mali lang yung pagkakalagay ng mga, ng ano, no? Siguro yung tuhod yung nakababa. At nanginginig. Okay? So, ibig sabihin nun, sa kanyang pananalangin, naka ganyan siya, naka-kneel down, tapos naka-kneel down. Okay? So, minsan, nagiging ano tayo eh, no? Parang ang panalangin lang nakatayo, ano? Pero dito makikita natin, nakaluhod ito at nakataas yung kamay. Ha? So, tulad nung naipaliwanag ko na sa inyo, nung pinanalo natin yung debate na kasi merong naghamon ng debate na kinakailangan nakaluhod lang, pinakita natin na hindi lang nakaluhod, kundi pwede nakatayo, pwede nakaupo, pwede nakahiga, no? Pwede nakatuwad, no? Pwedeng kung anumang posisyon ng ating ano, at naipanalo natin yung kasong yon, ano? Sa mga debate. Pero nung ipinanalo natin yung kasong yon, anong nangyari? Naging bawal na yung luhod. Hindi po. No? Kung pinanalo man natin yung kaso doon sa posisyon na luhod lamang, hindi nangangahulugan, hindi na pwede ang luhod. Katunayan, itong nakikita natin, nakaluhod ito. No, na nakataas ang kamay. At meron tayo na pag-aralan, no, si Apostol Pablo, nakaluhod din, ano? Lumuhod rin siya sa kanyang pananalangin. Ang tinututulan lang natin sa debate, yung isa lang ang posisyon ng panalangin at yun lamang ang luhod. Kaya lang, nangyayari sa atin ngayon, isa na lang ang posisyon ng panalangin, lagi na lang nakatayo. Hindi na pwede yun, ano? Pwede rin naman nakaupo at pwede naman kung ano man posisyon. Ang mahalaga doon, ang puso ng tao. Kung natatandaan na si Jonah, yung kinain ng malaking isda. Ayan. O, sa palagay niya, nakatayo yon. Manalangin siya roon.